Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Two lanes yan. Walang nakakaabala dito, di ba?
Wala.
Makakaabala yung parating dito, no? Two lanes yan, di ba? Ngayon, nakababa ng pasahero, abante na. Ha? Yung ginagawa mo, papakita ko sa iyo, ha? Yan, nakaprimera ka na, no?
Opo.
Nakatingin ka sa mirror, ang ginagawa mo ganito. Yan, ganyan kabagal ang ginagawa mo, ha? Ganyan. Gusto mo na kagad makapasok dito.
Ah, dapat diretso kagad, sir.
Nang samantala, nakaprimera ka pa lang.
Ah,
Dapat dito kasi wala namang abala. Di ba? Tuwid ko. Ako talaga, tinuturo ko ng ayos sa driver, lalo pag galing trucking, no?
diretso muna pala. Opo, opo.
Sige, yan. Di nakatuwid na tayo, nakababa na. Abante. Ganito lang yan. O, primera.
Diretso lang, diretso lang pag maluwag, sir.
O, primera yan. Nakatingin ka sa mirror. Pero diretso lang. Bakit a-apply ka kagad doon? Di ba?
Ah, okay, sir. Sir.
O, ayan lang. Diretso lang muna, o. Eh, ano naman eh. Open naman, di ba?
Ah, okay, sir.
O, pag open na, saka mo banatan. Ganon. Ganon. O, di ba? Yan.
<laughs> Ay, intindihan, sir.
Ano, intindihan? O, ako ganun lang.
Oo, ganun. Ah, sige, sir.
Mabiro, pero totoo. Ah, para hindi na kinakabahan ng mga driver.
Totoo, para sa amin naman yun, sir. Ah,
Para uli. O, ganun lang kasimple. O, brake. O, signal light. O, neutral. O, pinto, bukas. O, di ba? Ganun lang kasimple.
opo.
O, walang function na nangyari.
Ah,
Kahit bata naglakad, hindi matutumba. Nag-function ba tayo?
hindi.
Yun ang dapat natin pag-aralan bilang driver ng bus. Di ba?
Okay, sir.
Naintindihan?
Intindihan, sir.
Sige, salamat naman. Ha?
Okay. Sige, sir.
Okay, next!
Salamat, sir, sa ano, sir.
What's up? It's 1595 JAM Liner! Tampok natin sa may dalawang pasero from Acacia. Oh, mga from Acacia Park Homes, mga kaibigan. Yan, mga magigiting na driver at konduktor ng JAM Liner 1595. Balik LRT at PITX na sila ngayon.
Hindi na kami Cubao eh.
Okay, pag biyaheng Cubao, special occasions kayo ng Pasko, bagong taon, very special yan. Mga kaibigan. At sa mga kaibigan po natin sa Magallanes Terminal, sa Magallanes po mga kaibigan na natin sa Magallanes, good luck po sa inyo. Hello! JAM Liner Bus 1595! Yan, isasama na natin sa ating vlog. Ayan, may mga ilang pasero. May ilan, merong bababa siya ng sa isang UAAP school, mga kaibigan. UAAP. National U. UAAP school po, mga kaibigan. UAAP school. So, eto yung driving performance, mga kaibigan. Mga kaibigan.
Saan galing?
From house.
Wow.
Naglakad ako hanggang Petron Makiling. From house.
Pasero tayo.
Yan, may pasahero po tayo. Yan, itatampok po natin. Yan po. LRT po, LRT, PITX, LRT po. Yan. Sakay na po tayo. Mga kaibigan, eto na po. Eh, kasi kasama yan sa ating vlog. Yan, sa ating vlog, ang unang surprise is JAM Liner Bus 1595. Mga kaibigan. Shoutout mo na sa 728 sa kapatid niya. <laughs> Si JR Flogoso. At saka si Joseph, si Kuya Joseph Tano naman. Kuya Joseph Tano.
Tsaka si Ariska, ano?
Si Kuya Ares Meranya. Kuya Ares Meranya. Siya yung nag-drive sa 728 habang on process na si Kuya Joseph Tano, mga kaibigan.
Si Arisga. Sinong driver si Arisga?
Si Kuya Ares Meranya, matagal na yan dito sa Jam.
Eh, si Arisga, sino yun?
Ares Meranya yun.
Eh, Arisga.
Mamaya, iano na, baka mag-off the air tayo mamaya. Yan, yan, may bababa po tayo ng National University. Eto na. Eto na yung apprentice. Apprentice po mga kaibigan. Eto na. JAM Liner Bus 1595, Aris Ga and Maynard Flogoso. Brony JR Flogoso ng 728. Mga kaibigan, sakay na kayo hanggang LRT and PITX, mga kapuso. Sakay na sa JAM Liner. JAC Liner Bus 8927. Lucena Avenida, Roderick Maaliw and Jonor Chan. Sakay na! LLI Bus 7907 featuring Benji Sericon at saka si Luigi Juarez. Mga kaibigan, Dalahican, LRT Buendia. Sakay na! JAC Liner Bus 8914, Mauban, Cubao, Kamias, Rolly Faa at si Isidro Restoles. Mga kapuso, sakay na kayo sa JAC Liner 8914, Mauban, Cubao, Kamias, serving you, wishing you all the best mga kapuso.
LLI Bus 7910 led by Orly Trinidad Lookalike ng LRT Buendia, Kuya Arnold Luna with Jerome Valdez. Kasama si Kuya Odong Latonero and Kuya Jerry Chumacera. Yo, what's up? It's LLI Bus 7910 with the Orly Trinidad Lookalike, Kuya Arnold Luna and Jerome Valdez. Ayan na po, sasakay na po sila papuntang Dalahican. From Dalahican to LRT Buendia to the maximum highest level, mga kapuso.
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South-Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Pauwi, ang Mobile Boy. Shout out sa mga ubanin.
Thank you very much po. Here we go! LLI Bus 1816, Lucena, Alabang. Hello mga kaibigan, JAC Liner Bus 88, try Uno! Joseph Bandoy and Chris Afroilan, LLI Bus 1876. What's up, Alabang, Lucena?
Batiin muna na natin ang LLI Bus 1822, Lucena, Alabang. Shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa LLI Bus. World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.
Hello sa inyong lahat. Ako po si Joy Ann Montilla. Please follow Joy Ann Montilla on Facebook and of course, Joy Ann Montilla Vlogs on YouTube channel and of course, TikTok, Joy Ann Montilla Vlogs. Alongside, makakasama ko, JAC Liner Bus 8911 Mauban, Cubao, Kamias. With Kuya Mexon Esternon and Alvin Verso. Maraming salamat po!